Paulo Avelino spotted sa bahay nila Kimmy. May overnight nga ba na naganap? Kumapit na ang mga supporters. Tumatapang na ang KimPau. Lalo na ito si Paulo Avelino na super close na sa buong pamilya ng aktres. Maganda na ang kanyang boyfriend, nililigawan sa loob ng bahay. Ang type ng relationship nila, sobrang low-key lang. Hindi mahilig sa mga party-party. Mas trip ang mga pang-healthy bonding, which is nakaka-inspired. Kaya ang gaganda ng kutis nila. Alaga-alaga kasi sa mga physical activities. Ayon nga sa mga komento, panigurado na marami na naman sa mga bashers niyan. Kasi bakit ang dalas pumunta sa bahay ni Kimmy? Hindi daw umano maganda tingnan. Alam na namin mga ganyang banat ng haters. Lumang-luma na, pati nga ang mga pagkakamali ni Kimmy. Minsan sa showtime, lahat nakikita rin nila. Tao lang po siya nagkakamali minsan. Pati kasi mga words na nababanggit, big deal sa kanila. Lahat ng panlalait, ibinabato na kay Chinita Girl. Ayon pa sa isang komento, ang pagiging sweet ng KimPau, kinukumpara rin sa mga nagiging tandem dati. Ang nakakatawa pa, gumagawa pa rin ng issue para masira yung dalawa. Hindi niyo alam na wala silang pakialam. Mas focus sila sa kanilang happiness. Ang mahalaga naman kasi ay nakakapagpasaya sila sa mga fans na tunay na nagmamahal sa kanila.